I'm Professor Webster D. Matutunan.
Uy, nag-back to school ang tropa. Teka, bakit ba nila kailangan mag-back to school? Ano na naman kaya itong kasong iniimbestigahan nila?
Ang kasong ipatatrabaho ko sa inyo ngayon ay yung tungkol kay Aling Baby. Gustong malaman ni Aling Baby kung sino ang bumubuli.
Mahuli kaya nila ang bumubuli kay Mami?
Ang hirap naman ang kaso natin ngayon. Eh, lahat na ng estudyanteng lapitan natin, walang nagsasalita. Walang maiturong na nabuli ni Mami.
O baka naman puso ni Cassie ang tuluyan ng mahuli ni Wais.
Pantit, sobrang pagkakatitig mo dyan, ha?
Pero ano nga ba talaga ang diskarte para lubusan ng mahulog ang loob ni Cassie kay Wais?
Kunin mo muna yung boto ng magulang niya. Ligawan mo yung magulang niya.
Si Karim na lang tumatayong magulang niya.
Ano? With a capital A, liligawan muna ni Wais si Karim? Ganun ba? Eh ano naman kaya masasabi ni Karim tungkol dito?
Pero, pero Karim, eh...
Walang problema doon, Wais.
Ano na kayang girl na ako? Baka type din niya ako.
Ibig ko sabihin,
Magtagumpay kaya ang ating mga tropa sa paghahanap sa bully? Magtagumpay din kaya si Wais na makuha ang boto ni Karim at maligawan na si Cassie? Kinilig ka na? Nag-enjoy ka ba sa kwela at masayang barkadahan dito lang sa Wais at Eng-Eng? Tuwing Sabado, alas siyete ng gabi sa Puregold Channel.